Today's videos, andito tayo ngayon sa Garden Villas 2 at nandito nga pala ay mayroong mga tindang kamat. Dito lang ito sa may Garden Villas 2, harap ng Buena Rosa. Dito nyo makikita si Kuya na nagtitinda ng isda, sariwang sariwa lalo na sa umaga. Alas 6 ng umaga hanggang alas 10 siya ng umaga. At sa hapon naman, alas 4 hanggang alas 8 ng gabi naman siya nagtitinda ng isda. Ayan, mga tulya, matangbaka, sariwa lahat yan. Kumpleto siya dito, lalo't may mga gulay din siya dito tinda paghapon. Marami siyang tindang gulay dito paghapon. Ayan, tambakol, tulingan, marami. Iisa lang ang presyo ng mga yan, kaya dito na kayo bumili. Tabi lang ito ng highway papuntang 7-Eleven at papuntang Mamplasan. Madadaanan ninyo ito dito lagi, hapon man o umaga. At yan, o, nakikita ninyo mga puset, bisugo, yan. At kung makikita ninyo yung green na tuda, yaan ay yung Garden Villas 2. Ang kaharap niyan ay yung Buena Rosa. At ito naman ay yung papunta dun sa Mamplasan. Yan si Kuya nagtitinda ng isda. Alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga. At sa hapon naman, alas 4 hanggang alas 8 ng gabi nagtitinda. At mayroon din siya diyang mga gulay, napakarami. Kaya bumili na kayo. At mura na. Bagsak presyo yan si Kuya. At mabait yan na tindero. Tapos sibuyas. Tapos itong bawang. At meron silang siling maanghang. At meron silang tapa, tinapa. At meron sila din ditong luya. At kung makikita ninyo, meron silang mga paninda dito. Yung tulya, sariwang sariwa yan. Ang bisugo. At meron pa silang yung ito, alimasag. Tapos meron silang matambaka, na ito matambaka. Tapos ito yung lumahan.
Lumahan. Galunggong.
At meron din silang galunggong na ito. At ito tulingan.
Tulingan.
At ito naman, tulingang maliliit.
Tulingan maliliit.
Magkano kuya ang presyo po nito? Ang kilo?
240.
240 ang kilo.
Pare-parehas yan.
Ito, lahat ng isdang ito nakahilerang ito, 240 ang presyo. Ayan, ang pangalan nyo kuya?
Roan.
Rohan, narito lang yan sa may Garden Villa 2. Dito niya siya puntahan sa may highway. Highway to eh. Highway nang tawag dito sa lugar na to.
Katapatan ng Buena Rosa.
Yan, tapatan lang ito ng ano ng Buena Rosa. Ayan, may tinda siya ditong isda mula alas 6 hanggang alas 10 ng umaga. Tapos alas
Alas 4 hanggang alas 8.
4 naman daw hanggang alas 8 ng gabi, mga sariwa lahat ng tinda ng isda dito. At mura na ang kilo dito ng isda, kaya dito na kayo pumunta. At sa mga nanonood ditong aking YouTube channel, CERDON Vlog TV, punta lang kayo dito. Lagi itong open si Kuya dito, hapon man o umaga, para bumili kayo ng mga murang isda niya. At thank you, thank you sa lahat ng mga viewers na mga nanonood at nagsuporta sa aking YouTube channel, CERDON Vlog TV. Thank you for watching.